Welcome to Sikat Story.
Inamin ni Direk Lauren ang sakripisyo ni Sir Deo kay Kim Chiu para lamang mapanatili ang kagandahan ng career ng kanyang alaga. Since na nagsisimula ang aktres sa P B B, nakitaan na agad ito ng potensyal. Kaya nga hindi siya binitawan ni Sir Deo. At inalagaan din ni Direk Lauren. Dumaan ang halos isang dekada, naging maganda naman ang karera sa showbiz. Maraming endorser, movie at mga teleserye, which is deserved naman ni Kim Chiu. Never nakitaan ng kayabangan, maraming natutulungan at humble na bata. Kahit napakalayo na niya sa mga nakasama sa P B B. Simpleng babae at chinita girl pa rin. Walang pinagbago. Samantala, bago pumanaw ang isa sa pinakamahusay na writer and producer na Sir Sir Deo, hindi hinayaan na bumagsak ang career ng kanyang alaga. Naniwala siya sa kakayahan ni Kim Chiu. Siya lang naman ang unang sumubok sa KimPau. Hindi pumayag na maiiwan si Kim na walang mapapatunayan. At ito na nga ang punong-puno ng biyaya na natatanggap ngayon ng aktres. Doble pa ang mga projects na dumating, dinudumog at kilala ng lahat ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Sadyang nakakakilabot ang mga pag-usbong ng, kanan- ng kanilang career. Ayon nga sa mga komento, totoo na kapag mabait kang tao, pinagpapala ka. Ganyan ang nangyayari ngayon sa career ng KimPau. Ang laking tulong ni Sir Deo sa kanilang dalawa. Unang naniwala, sobrang nakaka-proud. Alam natin lahat na nagsisimula pa lang sila at malayo pa ang kanilang mararating. Ilan lang iyan sa mga komento. Laking pasasalamat na rin kay Direk Lauren upang gabayan pa ang anak-anakan na si Kim Chiu.